Update na naman tayo guys dito sa S M City Santo Tomas. At uh, ito na naman po yung update natin guys sa loob ng uh, S M yan dito sa Santo Tomas. Uh, ito po yung view sa loob ng mall guys. Ito, ayan. At uh, shout out natin ang ating mga kaibigan at ang ating mga Uh, followers na patuloy na uh, sumusuporta at uh, nagmamahal kay Isarog Man. Ayan. At uh, shout out natin kay Sir Lawrence Yurag. Ayan. Uh, hello sir, good evening. Salamat sir sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Uh, thank you so much Sir Lawrence Yurag. Ayan. At ito po yung view sa loob ng mall guys. Ayan, may artificial na uh, mga halaman at parang akala mo ay damo sa loob ng mall. Ayan. Mga artificial na halaman na plastic. Ayan. At uh, shout out din kay uh, Sir Vancouver. Ayan. Uh, hello sir. At kay uh, Sir J. Ponciano. Ayan. At kay uh, Ma'am Rosan ng Casa Isabel ng uh, Block uh, sixty-three Lot thirty. Ayan, kay Ma'am Rosan. Hello Ma'am Rosan, kumusta na? At kay uh, uh, Security Nature Lover. Ayan. Ayan po yung view sa loob ng mall guys. Ayan. At uh, uh, marami na rin tao sa loob guys na mga tenant. Ayan, at uh, halos wala na gaanong ginagawa guys sa loob ng mall. At uh, lahat-lahat na po ay uh, uh, naayos na. Kaya ito guys, tingnan nyo, napakaganda na sa loob. Ayan.
At uh, ilang araw na lang guys ang uh, pinaka, pinakakaantay natin guys ay uh, October twenty-seven na. Ayan. At uh, October twenty-three ngayon, araw ng Monday. At uh, apat na araw na lang guys ang uh, pinakaantay natin sa grand opening ng S M City Santo Tomas. Ayan. Napakaganda na guys sa loob ng mall guys. Uh, tingnan nyo, may mga naka-display na ng mga paninda sa loob. Ayan, at uh, talagang uh, uh, matutuloy na ang grand opening sa October twenty-seven. Ayan. At thank you so much uli kay Sir Lawrence Yurag. Uh, salamat sir sa pagsuporta.